Bagong dating, stylish at comfortable sapatos para sa araw-araw. Hello mga mi, ito na nga yung matibay at affordable at talagang mapapaship ka dito pag nakita mo ito. At talaga napakaganda at napakaganda din ng presyo nito guys kasi murang-mura na lang ibibigay ni seller para sa inyo. At talagang ito ay napakatibay at makikita ninyo napaka-quality at talaga naman magaan sa paa at hindi masakit suotin. Perfect para sa long walks o pang-opisina pa yan. Stylish pero budget friendly. Huwag ka dyan. Talaga naman mapapamura ka dito. At talagang buy two pairs and free shipping pa talaga to makukuha ninyo. Talaga naman makaka-discount din kayo ng fifty percent kung dalawa na ang gagamitin ninyo. At talaga naman kayo ay mapapa-feedback ng customer at ito'y talagang daming nakabili na at bumibili pa rin hanggang ngayon. At talagang napakaganda ng quality. Generic unisex and casual shoes na nga to mga misis. Pwedeng pwede to sa mga bagets at saka sa mga teenager na pumapasok sa school. Bagong labas na rin ito mga mi. Hindi lang formal kundi komportable sa mga bawat hakbang. Magaan sa paa, stylish at pang O O T D pa yan. And last, budget friendly pa yan kung tutuusin. And nationwide nga ito mabibili guys. At talagang kung gusto nyo nga ay i-click nyo lang ang ating link dito sa comment section. And guys, kung panglalaki naman, pwedeng pwede din ito. Lakad na may tiwala, pang formal man o pang araw-araw. At swak na swak to, matibay at classy look, pang opisina o lakad pa man yan. Kung pambabae namang sapatos ay girl time to slay. Comfy chic confidence, ito ang sapatos na babagay sa lahat ng outfit mo. Limited stock only and pang minsan lang magbigay si seller ng discount kaya lubos-lubusin na natin guys. Huwag na natin tayo magpapahuli. Pag nakita mo tong video na to ay talagang mapapawaw ka kasi ang discount lang naman ito ay seventy-five percent na. Kaya akin na nga ito binavlog para makakuha na rin ang iba at makahabol na. I-click mo lang ang ating link kung nagustuhan mo at pumunta lang kayo dito sa ating official store. Bye-bye!